Si Gene Hackman ay nagretiro mula sa Hollywood noong dalawang libo at apat at namuhay ng tahimik sa New Mexico. Kilala siya bilang isa sa mga pinakamahusay na aktor sa kasaysayan ng sinehan. Maraming tributo ang isinagawa para kay Gene Hackman mula sa kanyang mga kapwa-artista, tulad nina Francis Ford Coppola at George Takei. Inaasahang dadami pa ang mga pagbibigay pugay sa kanya sa mga susunod na taon. Nakatanggap si Gene Hackman ng dalawang Academy Awards at apat na Golden Globes sa kanyang karera. Ang kanyang pagkamatay, ilang araw bago ang Oscars, ay nagdagdag ng kahulugan sa mga alaala sa kanya. Sa kabila ng kanyang tagumpay, hindi siya mahilig manood ng sarili niyang mga pelikula, na nagpapakita ng kanyang mapagpakumbabang kalikasan. Ipinahayag niya na mas nais niyang isipin ang kanyang sarili bilang isang mas batang tao. Sa kabila ng mahabang buhay at matagumpay na karera, ang kanyang kamatayan ay nagdulot ng panghihinayang at mga tanong sa mga tao. Ang mga detalye ng kanyang paglisan ay nagbigay ng hindi inaasahang pagninilay-nilay. Ang kanyang karera ay tumagal ng higit sa anim na dekada at sumaklaw sa iba-ibang genre ng pelikula, mula sa superhero hanggang sa kanlurang pelikula. Ang kanyang mga papel ay nagbigay ng malaking impluensya sa mga manonood. Si Gene Hackman ay kilala sa kanyang mga papel na kagalang-galang at nakakaantig, na nagbigay buhay sa napakaraming tanyag na pelikula. Siya ay naging paborito ng marami sa kanyang anim na dekadang karera. Bagamat hindi siya ang classic leading man, ang kanyang anyo ay nagbigay ng katotohanan sa mga karakter na kanyang ginampanan. Siya ay tila isang tao na maaari mong makilala sa iyong kapitbahayan. Ang mga pelikula ni Gene Hackman ay may mataas na budget at mahusay na pagsulat, ngunit tila hindi na muling mabubuhay ang ganitong uri ng sinehan. Ang kanyang mga obra ay nagsilbing mahalagang bahagi ng kasaysayan ng pelikula. Ang impeachment trial ay nagsimula noong Hulyo tatlumpu, dalawang libo at dalawampu't tatlo, matapos ang pretrial na isinagawa mula Hunyo dalawampu't apat hanggang dalawampu't lima. Ito ay alinsunod sa itinakdang mga patakaran ng korte. Ang House Prosecution Panel ay handa na sa halos siyamnapu hanggang siyamnapu't lima porsyento ng kanilang mga dokumento. Kasama rin dito ang paghahanda ng Senate Impeachment Court para sa masusing paglilitis. Samantala, tinanggap ng mainit na pagsalubong si Vice President Duterte sa kanyang pagbisita sa Cebu City. Ipinakita ng mga residente ang kanilang suporta sa kabila ng mga isyung kinakaharap niya. Isang grupo ng mga lalaki ang naaresto dahil sa kanilang paggamit ng mga kagamitan sa pang-espiya malapit sa mga kampo ng militar at pulisya. Ang kanilang pag-aresto ay nagdulot ng pangamba ukol sa seguridad ng bansa. Ang Philippine Coast Guard ay nagbigay ng babala tungkol sa presensya ng isang barko ng China malapit sa baybayin ng Zambales, na labag sa mga umiiral na batas ng Pilipinas. Patuloy ang kanilang pagsusumikap na ipagtanggol ang karapatan sa West Philippine Sea. Bilang tugon, ang pamahalaan ay nagtataguyod ng mga bagong batas laban sa mga iligal na operasyon ng POGO upang masugpo ang mga hindi tamang gawain sa bansa. Layunin ng mga panukalang ito na protektahan ang mga mamamayan mula sa mga krimen. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, May posibilidad na tumaas pa ang mga kaso ng dengue. Upang matugunan ang sitwasyon, ang mga lokal na pamahalaan ay naglaan ng sapat na resources. Nagpatuloy ang fogging misting at pagbabantay sa mga barangay upang maiwasan ang pagdami ng mga kaso ng dengue. Ang mga hakbang na ito ay mahalaga sa pagkontrol ng outbreak. Dagdag pa rito, ang mga health center ay nananatiling bukas kahit sa weekends upang mas mabilis na matugunan ang mga pasyente. Ito ay bahagi ng mga hakbang upang labanan ang pagkalat ng dengue. Noong Nobyembre, naitala ang pinakamataas na bilang ng deportasyon sa Kanada mula pa noong dalawang libo at labinlima na nag-ulat ng pagtaas sa mga refugee claims. Ang gobyerno ay nag-alala sa epekto nito sa lipunan. Dahil sa pagdami ng mga refugee claims, nagkaroon ng pagbagal sa proseso ng immigration. Ang sitwasyong ito ay nakakaapekto sa opinyon ng publiko patungkol sa mga imigrante sa Kanada. Ang pagtaas ng deportasyon ay resulta rin ng mas mataas na bilang ng mga individual na nag-apply para sa asylum mula noong dalawang libo at dalawampu. Umabot sa dalawang libo pitong daan at walumpu't apat ang mga refugee claims na hindi pa naaksyonan. Bilang bahagi ng kanilang tugon, ang gobyerno ng Kanada ay naglaan ng tatlumpu punto lima milyon Canadian dollars para sa mga deportasyon sa loob ng tatlong taon. Ito ay upang mapabilis ang proseso ng deportasyon. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang Canada Border Service Agency ay gumastos ng animnapu't lima punto walo milyon Canadian dollars sa deportasyon, mas mataas kumpara sa limampu't anim milyon Canadian dollars noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Inaasahan na i-deport ang mga lalabag sa visa, kasama na ang mahigit isa punto dalawa milyon na temporary residents. Ito ay isang hakbang upang mapanatili ang seguridad sa bansa. Isang seminar ang naglalayong bigyang diin ang kahalagahan ng wastong pamamahala sa pera para sa mga overseas Filipino workers at mga estudyanteng banyaga. Ipinakita ang mga benepisyo ng pag-aral sa Pilipinas, tulad ng mas mababang gastos sa edukasyon at mataas na kalidad ng mga paaralan. Ang mga organisasyon at lokal na pamahalaan ay nagtutulungan upang maiparating ang mga impormasyon at serbisyong makakatulong sa mga E B L I at banyagang mag-aral. Samantala, ang mga biktima ng pagbagsak ng tulay ay kinabibilangan ng isang batang may malubhang injury na agad dinala sa ospital para sa pangangalaga. Kinakailangan ang agarang aksyon upang matulungan ang mga naapektuhan ng insidente. Ipinapakita ng insidente ang pangangailangan na mas mahigpit na regulasyon sa disenyo at konstruksyon ng mga tulay upang maiwasan ang mga ganitong aksidente sa hinaharap. Dapat magsagawa ng masusing pagsusuri ang mga pamahalaan sa mga lumang infrastruktura. Bilang tugon sa mga isyu ng seguridad sa Zamboanga City, ipinagutos ang mas mahigpit na pagbabantay upang mapanatili ang kaayusan. Ang presensya ng mga miyembro ng M N L A ay bahagi ng peace-building efforts ng gobyerno. Isang bahagi ng programa ay ang Small Arms and Light Weapons Management upang mas mapabuti ang seguridad sa mga komunidad sa rehiyon. Patuloy na nag-iimplementa ang A A ng mga hakbang upang masiguro ito.
May mga mobile patrolling checkpoints at foot patrols na ipinatutupad sa Cotabato City at iba pang karatig na bayan upang mas mapalakas ang seguridad. Ito ay bahagi ng pagsisikap ng A A na masugpo ang krimen. Nagsagawa ng koordinasyon ang mga lokal na autoridad sa City Engineering Office upang mapabilis ang konstruksyon ng kalsada patungo sa sanitary landfill. Ang hakbang na ito ay mahalaga upang masolusyonan ang lumalalang problema sa basura. Ipinahayag ng mga residente ang kanilang pagkabahala sa tila hindi nakokolektang basura sa kanilang mga barangay. Kumalat ang mga litrato ng tambak na basura sa social media na naglalarawan ng kasalukuyang sitwasyon. Bilang tugon, nagbigay ng panawagan ang mga lokal na autoridad sa mga residente na huwag magtapon ng basura sa kalsada habang inaayos ang mga kalsada. Layunin nitong mapanatili ang kaayusan at kalinisan sa kanilang mga komunidad. Ayon sa mga motorista, ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay nagiging hadlang sa kanilang araw-araw na biyahe at pasweldo. Ito ay nagdudulot ng pangangailangan para sa mas mahusay na plano sa paglalakbay. Inanunsyo ng E E W A ang rehabilitasyon ng Macapagal Boulevard sa Pasay, na tatagal ng ilang buwan. Ang proyektong ito ay naglalayong mapabuti ang daloy ng trapiko sa nasabing lugar. Isasagawa ang pagkukumpuni ng mga kalsada sa gabi upang hindi maapektuhan ang mga motorista sa rush hour. Mahalaga ring magkaroon ng mga alternatibong ruta para sa mga maapektuhang motorista. Dahil dito, nagtatanong ang mga tao ukol sa mga maaring alternatibong ruta para sa mga motorista habang isinasagawa ang mga pagsasaayos sa tulay. Ang impormasyong ito ay mahalaga upang maiwasan ang karagdagang abala. Sa kasalukuyan, wala pang nadagdag na sugatan at wala pang naitalang balita hinggil sa nawawalang driver ng dump truck. Ang mga detalyeng ito ay mahalaga sa pag-unawa ng sitwasyon. Isinasagawa ng Regional E W A ang masusing pagsusuri ukol sa isyu ng tulay at ang pananagutan ng may-ari ng truck. Crucial ang mga prosesong ito upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Ipinahayag ni Vice President Sara Duterte na may karapatan ang mga tao na ipakita ang kanilang galit sa gobyerno. Dapat itong suriin sa konteksto ng mga pahayag mula sa mga opisyal. Pinayagan ng Manila Regional Court ang Department of Justice na kanselahin ang piyansa ng mga akusado sa kaso ng mga nawawalang sabonggero. Mahalaga ang desisyong ito para sa mga biktima at kanilang mga pamilya. Ang desisyon ng korte ay ibinasura dahil sa kakulangan ng merito at walang final na utos mula sa appellate court. Ang lower court ay kinakailangang maghintay para sa utos mula sa C A. Pinag-aralan ng prosekusyon na maghain ng motion for reconsideration upang mahikayat ang judge na baguhin ang desisyon ukol sa piyansa. Layunin nitong makuha ang makatarungang hatol. Kasama sa mga konsiderasyon ng korte ang pag-file ng whole departure order upang maiwasan ang posibleng pagtakas ng mga akusado. Ang hakbang na ito ay mahalaga sa seguridad ng mga testigo at ebidensya.